Ay ko. Dito. Tawid. Service center. Lalakarin ko na lang muna. Para hindi ako maligaw. Kumuha ko ng ID, photocard. Photocard. Wala pa akong ID dito. So, dire-diretso lang to eh. Puntang bahay. Mga 10 minutes. Ito baka bigla tayo masagasaan. <coughs> Ayan, tapos na ako. Pumila ako ng alas, anong oras ba yan? Alas 7. 7:30. Tapos na ako ng 8:30. Nag-open sila ng 8:15. 8:15 sila nag-open. 8:30 tapos na ako. Ang bilis. Lakad-lakad na lang muna.
Yun oh, biglang kumaliwa. Nakakagulat yung mga ganun eh. Hindi mo alam kung didiretso o ano. Dito, hindi ko alam to dito. Diyan, hindi ko rin alam. Wala pa akong alam dito. Buti malapit lang sa bahay yung ano, <clears throat> yung parang Department of Transportation, DOT. Oh, DOT. Oops, yun nga. DOT. Para magkaroon ako ng ano, ID. Wala pa kasi akong ID dito. Ay, tawid tayo, tawid, tawid, tawid. Pedestrian yata ito eh. Balik ko. Ah. Ay, malapit na ako sa bahay. Uy, may Tom's World. Ay, Toy World pala. Hindi siya Tom's World. Parehas lang ng logo. Toy World.